Ito ay isang misteryosong babae sa Korea na nagla-livestream sa kanyang apartment sa iba't ibang website sa loob ng mahigit isang dekada. Ayon sa kanya, siya ay implanted ng isang mind control weapon at siya ay nakakulong at hinostage ng isang tiwaling police officer na ang pangalan ay isang letra lang at tinatawag niya itong P. Ang babae ay mapapanood sa livestream ay natutulog ng napakahabang oras at natutulog sa hindi komportableng posisyon. Kahit na matagal ang kanyang tulog, napapansin pa rin ang kanyang pagiging matamlay. Ang kanyang kwarto ay makalat at marumi na puno ng mga Korean signs at mapapansin din ang kanyang balat na puno ng skin rashes at mga sugat na hindi maipaliwanag. Marami na ang nagtangkang tumulong sa kanya tulad ng pagkontak sa pulis at puntahan ang kanyang kinaroroonan, ngunit bigo ang mga tulong na ito dahil walang nakakaalam kung nasaan ang kinaroroonan ng misteryosong babae. Hanggang ngayon, wala pa ding nakakaalam kung ito ay isang totoong kaso ng hostage taking or ito lang ay isang art project or kaso lang ng isang tao na nagpapapansin online.